Hello po. Magandang gabi po sa lahat.
Yan, ang cute ng kasama mo, ate, ah.
<laughs> Oo nga po, laging angel to araw-araw.
Wow. <laughs> Bagay, bagay, may halo pa. <laughs> So, ano katanungan natin?
Bago ako magtanong, meron muna akong i-share. Meron akong na-convince na kaibigan ko na nasa hospital ngayon, may sakit na lupus. Nag-advise ako kasi hindi na siya gaano makapagsalita. Tapos hindi na rin kumakain. Sabi ko, magkumpisal siya at magpatawag ng ano, tawag nito, yung Sacramento para sa kagalingan, Sacrament of Healing po. And then siguro mga 2 araw pa lang nakaraan, kagabi, parang nagkaroon ako ng ano, ng retaliation. Siguro hindi lang ako naka-experience nito, kahit siguro sa mga ka-group ko dito sa Punto por Punto, sa Rosary, sa Divine Mercy, meron din. Si Sister Caroline, meron nga din. Nag-share din siya sa akin. Matindi yung naranasan ko. Mga alas 12 ng gabi, parang biglang may dumagan sa akin na mabigat. Tapos hindi, wala akong nakita, pero tinutusok ako ng karayom mula ulo hanggang paa. Hindi rin ako makagalaw. Naramdaman ko yung sakit at hirap. Tapos sa isip ko, sabi ko, nagdarasal ako sa isip ko kasi hindi po ako makapagsalita nun eh. Hanggang sa isip ko, sabi ko, kung makabangon ako, talagang magdadasal ako. Sa pangyayari yun, para pang may ano sa akin, gustong gumahasa, pero wala pong akong nakikita, nararamdaman ko lang po. Pero talagang yung puso ko, lumalaban at saka nagdarasal po ako sa panaginip, oh, hindi ko malaman kung panaginip o ano, sa panaginip na yon. Nung ano na, nakagalaw na ako, bumangon ako dali-dali, nag-pray ako ng tatlong Hail Mary. Pagkatapos, nag-self-deliverance ako. Alam niyo po, talagang na-realize ko na talaga palang totoo. Kasi nung habang nag-deliverance ako, pagsabi ko pa lang po, "In the name of Jesus," and with the precious divine blood of Jesus, sabi ko, "Depart right now in my body, whoever you are, whenever you are, in this room, in this house."
Depart right now and never come back. Alam niyo po, nung pagsabi ko pa lang in the name, parang lalo akong iniipit na hindi ako makahinga, na halos hindi, pakiramdam ko sa sarili ko nanliliit ako. Pero bigla, dahan-dahan nung matapos ko yung pag self-deliverance ko, parang may lumabas sa akin mula sa bawat hibla ng buhok ko, sa tenga ko, parang may lumabas na bigla po ako naging okay. Dalawang beses ko po yun ginawa. Then, nag-rosary po ako nung gabing yun. Tanong ko lang po, kasi nakapagkumpisal na po ako isang linggo ang nakakaraan. Sabi nila, mas tinatablan ka pag wala ka sa grasya ng Diyos. At kahit po na meron, bakit po nagkakaroon ako ng ganitong retaliation po na sa ngayon po, kami lang naman ng anak ko dito, yung anak kong SDA, at saka itong anak ko na makulit, itong angel ko. Nagsimba rin po kami sa araw na to. Parang sunod-sunod yung retaliation mula nung nanggaling ako sa Masbate hanggang sa pag-uwi ko na itong may na-convince po ako na magpatawag ng pare, mangumpisal siya, tumanggap siya ng sakramento sa kagalingan. Tapos yung gabi na yun, nakalimutan ko nga po, brother, na meron pala akong may gano'n, naisip-isip ko na lang, bakit ba ako nagkaroon ng retaliation? Isang linggo pa lang nakakaraan mula nung nagkumpisal po ako. Ayan po ang katanungan ko. Maraming salamat po.
Okay, no? So, una, bago natin ibigay kay Bro Tata, no? Ang daga o ang ano, tawag dito, ang <clears throat> demonyo, inahalintulad ho yan sa isang daga, no? Bakit ho ba daga? Dahil ang daga naghahanap at naghahanap talaga ng butas yan para makapasok. So, siguro may part sa buhay mo ngayon na nakitaan ng demonyo, ng bad spirit, kaya ikaw ay napasukan ng retaliation, no? Pero gayon pa man, sister, dahil malakas naman ang inyong faith at pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, huwag ho kayong mag-alala, hindi naman ho kayo mapapaano dahil minsan ipinapahintulutan ng Diyos ang isang bagay na mangyari sa atin para mapahiya ang demonyo. May mga ganon. Pero dahil sa pananampalataya mo, 8:31 ng Romans, ang sabi ni San Pablo, "If God be for us, who can be against us?" Eh sabi mo, nakapag-confess ka na. Ibig sabihin, ando na yung sanctifying grace. Supposedly, hindi ka na dapat ma-retaliate dahil you are in a state of grace na. But why is it
Opo.
Because sometimes God allow things to happen for us to pahiyain ang kanyang kalaban. May mga ganun na pangyayari, sister. So don't worry, no? Dahil sa pagtawag mo naman, biglang nawala. Alam kasi ng Diyos na tatawag at gagawa ka ng paraan para maalis yung retaliation. At sabi mo nga, may lumabas na ano. So sa ganoong paraan, napahiya na naman ang demonyo. So don't worry.
Sana po Bumalik.
Oh, so don't worry about that, sister, no? Marcos 16:17, ang sino mang mananampalataya sa aking pangalan, sabi ng Panginoong Kristo, ay hindi mapapaano. No, pangako po yan natin Panginoong Kristo. So don't worry. Patuloy ka lang sa paggawa sa kalooban ng Diyos tulad ng pangungumpisyon, pagrorosaryo, pagkain ng kanyang katawan. Hindi ho kayo maano, kahit pa ma-retaliate kayo ilang beses, hindi po kayo ano ba mapukan sa Tagalog? Hindi ko alam ang mapukan. Bisaya ka man, Ate Marites, o mabuwal.
Mabuwal, mabuwal, Mabuwal.
Hindi ka mabubuwal kahit 1,000 pa ang kaaway sa iyong harapan. Yan ang sinabi sa Salmo. So yun ang aking advice at ibigay ko kay Bro Tata, no, kasi parang spiritual ano yung katanungan mo, no. So ibigay natin sa deliverance minister. Bro Tata.
Okay, tama naman yung sagot mo, Brother John Ray. And then, taka lang din siya na bakit na retaliate pa siya na nakakumpisal man siya. Pero ang demonyo, hindi yan mag-surrender dahil sa 1 Peter chapter 5 verse 8, be alert and be on watch, di ba? Dahil po ang demonyo, parang leon o lion, nandyan na sa ating paligid at palaging humahanap ng <laughs> ano niya, mabiktima niya. So, siguro, yung ang pahayag mo na ang may tinulungan kayo na ma-anointing of the sick.
Opo.
Yun ba? Okay.
Opo, opo.
And then, bakit kayo na-retaliate nga hindi naman kayo ang nag, ano, di ba? Ang pari naman yung nag-anointing, di ba?
Opo.
Okay. So, siguro, hindi lang yun ordinaryong sakit yung na-anointing sa pari, baka contaminated din. Bakit na-retaliate kayo kung ordinaryong sakit lang yun na anointing sa isang pari yung tinulungan mo? Pero, ganun pa man, kahit pa siguro para sa atin, medyo confident tayo sa ating sarili na naman sa ako sa ngayon, nasa state of grace naman ako, bakit ako na-retaliate? Kahit pa, sister, pag ganon nga mga gawain natin, kailangan ang prayer for protection. Ang aking ginawa dito sa amin, gabi-gabi, Yon na alas 6, mag-rosary na, pagtapos mag prayer deliverance ko. Ang member ng pamilya ko, isa-isahan ko sila sa pag prayer of deliverance. Then pagkatapos yung whole na area ng bahay ko, gabi-gabi, mag-deliverance pa ako. Para po, kung baga, may tayong kasabihan sa taga sa Bisaya nga, aya pa rin ta manguros og naigo na, di ba? Kailangan mag-protect ta daily. Di ta magkumpiyansa. Kaya ang yawa, isa lang sa atong share si Don Bosco na 14 hours a day siya nag-prayer fasting at nagpakumpisal sa mga seminarista at saka pinayuhan siya ng mga kasama niyang pare na doon kailangan kang mag-relax dahil baka so, mababalik yon na at health, yung sabi niya na ang ating katawan kailangan ang pag-relax. Ang ano ang sagot ni Don Bosco sa kanyang kasamang pare? Sabihin mo ng demonyo na mag-relax din sila. Dahil pag relax ako, ang demonyo walang relax. <laughs> Di ba? Pag sa kuan, pag Bisaya, bagansi ko, sabi niya. So hanggang abot sa punto na sa 24 hours, 2 oras na lang ang kanyang pahinga. Prayer fasting. At pinayuhan naman siya, ano ba isa na, kailangan na po kayo mag-relax dahil baka magkasakit po kayo dahil ang ating katawan, kailangan ang ma-relax. Ang sagot niya, sa langit na lang ako mag-relax. Sa mga story po niya, nagpamalaan siya na baka may psychotic siya. So dinala siya sa, nabasahan ko lang sa libro ni Don Bosco ha, na dinala siya sa psychiatrist, baka napagmalaan siya sa mga kasama niya. Kung yun ang sagot niya, baka may sakit ito. <laughs> Psychiatrist. So dinala siya sa psychiatrist. Pag resulta, negative po siya, ang dalawang pari nagdala sa kanya, yun pala ang may sakit siya. Ano. So, di tayo magkumpiyansa. Ay, kala natin, nasa state of grace na tayo, dahil po, ang tao na mga mabuti, makagawa ng kasalanan kapitong beses bawat araw. Diba?
Okay.
Bawat araw, makasala tayo 7 beses bawat araw. Yung mga mabuting tao na. Ano ka yung hindi mga mabuti, di ba? So, kailangan na prayer for protection palagi. Kaya nandyan si Satanas, nandyan lang sa paligid. Humanap yun ng benta o ano ba? Chance ba? O, humanap lang yun ng chance na maka-atake sa atin. Yun lang aking message share, Brother John Ray. Back to you.
Yeah. Oh, salamat, bro. So, Ate Marites, how is it?
Opo, Mayroon pa akong isang katanungan, bro, para ito sa Para ito sa uncle ko na 85 years old na, devoted Catholic po siya. Nung umuwi ako ng Masbate, hindi kami gaanong magkaintindihan at yung pandinig niya medyo mahina. Eh, kailangan ko siyang kausapin kasi gusto ko yung bang part, magpartihan na kami doon sa lupa kasi nabili ko yung isang part ng lupa sa bali sa auntie ko. Tapos sabi ko, tutulong ako, sabi ko, magpalagay ka naman ng hearing aid kasi hindi kami magkarinigan. Kailangan ko pang lumapit sa tenga niya at lakasan ko yung boses ko. Nung marinig na niya, sabi niya, "Hindi, ayoko magpalagay ng hearing aid. Ito'y kalooban na ng Diyos na ako'y kuhanan na niya ng pandinig." Tulad ng tatay ni Isaac daw na hindi na makakita, hindi raw siya magpapalagay ng ganun dahil kalooban na ng Diyos. Sabi ko, hindi ba pwedeng, di ba, sabi ko, kailangan mo ring halimbawa magsimba, paano maririnig yung sinasabi ng pare kung mahina nga ang pandinig o hindi na makakarinig? Ang sabi niya, nagbabasa na lang daw siya ng Bible araw-araw. Ang tanong ko po, tama po ba yung sinasabi niya na halimbawa, pag tumanda daw tayo, nawawalan na ng paningin, nasisira na yung pandinig, o humihina na yung katawan, tanggapin daw natin yun ng buo sa loob natin dahil lahat daw yun ay kalooban at huwag na daw pong babaguhin. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito sa katuwiran po ng uncle ko po? Maraming salamat. Yun na lang po ang huli kong katanungan.
Salamat. Kalooban. Iba po ang kalooban, kapatid na Sister Delphine, sa pangyayari dahil sa katandaan. Iba po yun, no? Kasi kung babasahin natin ang kalooban ng Diyos, ng Espiritu Santo, hindi ka magkakaroon ng mga, ano, basahin natin saglit ha, kung ano ba ang kalooban ng Diyos. No, dito sa Unang Korinto 12. 1 Corinthians 12:7 to 11 ba yun? Tagalog yan. So, sabi dito sa uno, ngayon tungkol sa mga kaloob, yan no? Kaloob ng Espiritu, mga kapatid, ay hindi ko ibig na hindi kayo makaalam. Nalalaman na nang kayo'y mga hintil pa ay naligaw kayo sa mga piping Diyos-Diyos at sa alinmang mga paraang pagkakapatid. So, diretso to sa 7. Sa 7, datapwat bawat isa ay binibigay ang pagpapahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman. Sapagkat sa isa sa pamamagitan ng Espiritu ay binibigay ang salita ng karunungan, At sa iba ang salita ng kaalaman ayon sa Espiritu. Sa iba ang pananampalataya sa gayon ding Espiritu. At sa iba ang mga kaloob na pagpapagaling. Pagpapagaling eh, hindi pagkakasira <laughs> ng katawan eh, no, sa isang Espiritu. At sa iba ang mga paggawa ng mga himala, at sa iba'y hula, at sa iba'y pagkilala sa mga espiritu, at sa iba'y ang iba't ibang wika, at sa iba ang pagpapaliwanag ng mga wika. Datapwat ang lahat ng ito ay ginagawa ng isa at gayon ding espiritu na binabahagi sa bawat isa ayon sa kanyang bibig. So parang contradiction yung kanyang sinabi na yung nangyari sa kanya ay kaloob ng Diyos, hindi gawa ano yan sa kanyang katandaan, no?
Opo.
So ibigay natin kay Bro Angel.
Ayaw na po niya, bro, eh. Ayaw niya magpalagay ng hearing aid.
Oh, ibigay Oh, kasi nga nasa maling unawa siya. Oh, yun ang problema, yun ang problema pag nagbabasa tayo ng Biblia tapos i-aano natin yung ating unawa.
Ah, okay, okay.
<laughs> Ipapasok natin yung ating unawa sa ating nabasa.
Kasi bro, yung kinukuhanan niya ng ano, 'di ba yung tatay ni si Esau na na nagkamali ng panalangin kasi nga hindi na makakita.
Yung tatay ni ano, si Isaac. Si Isaac. <laughs> Oo.
Sabi niya, hindi na raw siya magpapalagay ng hearing aid kasi kalooban na daw ng Diyos yun dahil sa katandaan niya na mabibingi na daw siya.
Oo. <laughs>
Eh, nahirapan ako makipag-usap, bro.
<laughs> Ay tawag doon, ang tawag doon eisegesis, no?
Sige po.
So bigyan naman natin si Bro Angel at nang maka-greet na din si Bro Angel, no, kasi kakapasok lang. So Bro Angel Santos ng Japan, anong masasabi mo doon, bro, kung tama ba yung sinabi ng kanyang tiyuhin?
<laughs> Hello po, unang-una sa lahat, salamat sa Diyos. Nagkamali pala po ako sa ID na naibigay. So, sa mapagpalang umaga, hapon, gabi sa inyo lahat. Sana po gabayan tayo ni Lord, no? Yung pong sinasabi ni, opo, yung po sinasabi ni Sister kanina, okay, ang kalooban, ang tinatawag ng kalooban kasi ni Lord is tinatawag nating will, no?
Amen.
Ang will ni Lord, may tinatawag na God's will, may tinatawag din tayong permissive will. So mayroon din yung mga sufferings naman, yung redemptive sufferings nga na sinasabi. But sa Biblia po, kumpleto siya, no? Ang pagkasakit ng tao, tandaan po natin, mayroon din katulad ng bata, di ba? Nagkasakit siya, bata pa lang. Pwedeng galing sa ano yon, pwedeng galing po sa kasalanan din ng magulang yon, or pwede rin talagang kalooban ng Diyos. So there are things, but mayroon tayong talata na sabi nga rito, no, mayroon din tayong talata na nagkakasakit ng tao dahil din sa ano natin, sa mga kasalanan natin. Basahin po natin sa Awit chapter 107. Ito po ah.
May mga dahilan yan, lalo na sa pagtanda niya. No? It's usually po lahat ng mga problema ng tao, lahat po yan may kasagutan sa ating Biblia. Dito po sa 107, wala po tayong ano, no, Bro Junri? Wala, no?
Yes, mamaya pa si Jando kasi busy pa dun sa mass ni Father Darwin.
Sa misa. Okay, ito po, no, isang rason to. Bakit nagkakasakit ang tao? Sa Awit 107, chapter 17, verse chapter 107, verse 17. May nangagkakasakit dahil sa kanilang likong pamumuhay, dahil sa pagsuway, ang dinanalas nila yung mga kahirapan.
Mm. Mm.
So that's one of the reason.
Mhm.
Marami pang reason yan bakit nagkakasakit ng tao ayon po sa Biblia. Sa Awit 38 naman, nakalagay naman dito, ang sabi niya rito, okay. Ako'y, sabi rito, ako'y nilalagna, okay, Awit chapter 38, tignan niyo po, no, lahat ng mga nakikinig, Awit chapter 38, verse 2 to 3, sabi rito, ang labis mong galit ay aking dinamdam, sa parusang hatol ako'y ay nasaktan. Sa 3, ako'y nilalagnat sa taglay mong galit dahil sa sala ko, ako'y nagkasakit. In other words, sa kasalanan. No, ito po yung mga ayon sa Biblia, no? Meron pa ba sa Ecclesiastico chapter 37 po. Dito malinaw halos eh, yung pagkain. Sa Ecclesiastico 37, napakalinaw dito bakit daw nagkakasakit ang mga tao. Ito <laughs> maraming tatamaan dito. Sabi rito, Ecclesiastico chapter 37 verse 27 to 32. Anak ko, buong buhay mo'y lagi mong alagaan ang iyong sarili. Huwag kang kakain ng anumang makapipinsala sa iyo, sapagkat hindi lahat ng pagkain ay makabubuti sa lahat ng tao.
Aroy.
At hindi rin nasasarapan ang lahat ng tao sa lahat ng pagkain. Huwag mong hangarin matikman ang lahat ng pagkain. Ayan, mga matitigas ang ulo. At huwag kang magkakalabis sa anumang ihain sa iyo.
Ako yun.
Biblical po, no? Nakapagkakasakit ang pagkain ng labis at ang katakawan ay naiuuwi sa sakit ng tiyan. Marami na ang namatay sa katakawan. Iwasan mo ito at hahaba ang iyong buhay. <laughs> Ang salita ng Diyos. Malinaw po yun, no? Ecclesiastico chapter 37 verse 27 to 31. So, yan ang mga iba-ibang dahilan na pwedeng magkasakit ang tao. So, Kung pag-isipan natin, Unang Korinto chapter 3 verse 16 to 17 naman, napakalinaw doon, tayo ay templo ng Diyos. Parurusahan daw, sabi ng Biblia, no, ng Diyos ang sisira sa kanyang templo. So in other words, ang lahat, halos lahat yan, kung titingnan mo, lahat po yan dahil sa kasalanan natin. Katakawan, labis, yun nga, no, yung pag-abuso sa katawan, at lahat-lahat po, hindi rin dahil sa katandaan, dito po sa Japan, umaabot na 80, 90 plus, malalakas pa eh. Di po ba? So, wala rin din yun, nasa pag-aalaga rin ng katawan. So, kung gusto mo rin, pwede rin. Ecclesiastico chapter 38 verse 9 to 10, pagka daw ikaw nagkasakit, may solusyon ang Biblia po dyan, kompleto. Sabi doon, magsisi ka, magbalik loob ka, at ikaw ay gagaling sa iyong karamdaman. So yun lang po ang kasagutan natin. Maraming maraming salamat po.